Kotse pong tong i-review natin eh malapit sa ating puso. Kasi po ito po yung ating unang-unang kotse dito sa ating trabaho, sa pagtatrabaho dito sa Middle East. Ito po ay ang Peugeot three zero seven uh, facelift two thousand five model. Tapos po yung engine po ay modification engine na two point zero H D I na may one hundred thirty-six horsepower. Tapos po ito'y start production po noong two thousand five at uh, nag-end ng production noong two thousand eight naman. At uh, ang internal combustion nito ay internal combustion po ito. Tapos hatchback type, body type, seats lima. Ang doors niya ay lima. Meron din siyang two doors lang or three doors. Pero yung sa atin ay five doors. Tapos po, uh, nakuha natin to nung two thousand twelve. Ginamit po natin yan hanggang two thousand ano na, eighteen or nineteen yata.
Eh, binibidyo ko para send kay Yog para kunin na niya.
So matagal-tagal natin din ginamit mga kaisnagi.
Oo.
At sulit na sulit din naman ang paggamit natin nito sa ating Peugeot three zero seven two point zero.
Yan yung bahay yung anda. Video ko natin.
Ito na po yung performance specs niya. Ang fuel consumption niya po ay sa economy, sa urban, ay seven point one liters per hundred kilometer. Yung fuel consumption naman po sa extra urban ay four point five liters per hundred kilometer. Yung fuel consumption naman po combined, five point four liters per hundred kilometer. Uh, palagay ko po nung ginamit ko to eh, okay na rin siya. Malakas siya, two point zero. Tapos ang carbon na uh, emissions po nito ay one forty-two grams per kilometer. Fuel type po ay ano siya, uh, uh, petrol or gasolina ang na ating nagamit. Ang acceleration po niya ay zero to one hundred uh, kilometer per hour ay nine point eight seconds. Medyo okay-okay na rin po siya. Acceleration po, yun. Tapos, maximum speed niya ay two hundred two uh, kilometer per hour. Ayan po. Tapos, sa uh, engine specs naman po, one hundred thirty-six horsepower at uh, four thousand R P M. Power per liter naman po ay sixty-eight point one H P per liter. Yung torque niya ay three hundred twenty newton meter at two thousand R P M.
Engine layout niya po ay uh, front uh, transverse. Engine model code, ayan, iba, yung code natin ay iba-iba na rin. Ang code niya ay uh, engine displacement one nine nine seven uh, cubic centimeter. Number of cylinders, apat. Yan po. Tapos, uh, yung piston stroke niya eighty-eight millimeter. Compression ratio, ratio seventeen point six. Number of valves per cylinder, apat. Tapos po, engine oil capacity five point two five liters. Yan po. Sa space, volume, and weights naman po. Yung curb weight niya ay one three five two kilograms. Ang max weight niya, maximum weight is one eight five zero kilogram. Maximum load naman niya ay four hundred ninety-eight kilogram. Trunk boot space minimum, medyo malaki-laki rin po ang uh, trunk boot nito ay three hundred forty-one liters. Tapos space maximum one three two eight liters naman po. Fuel tank capacity sixty liters. Yan po. Sa dimension niya, ang haba niya or length is four two one two millimeter. Yung width niya or lapad one seven four six millimeter. Ang height naman po ay one five one zero millimeter. Wheelbase two six zero eight. Front track one five zero five millimeter. Rear back track one thousand five hundred millimeter. Ride height po, ground clearance one twenty millimeter. Drag coefficient po niya ay point three one, minimum turning circle, turning diameter eleven point one three. Ito naman po yung mga drivetrain, brakes, and suspension specs niya.
Eh, binibidyo ko para send kayo, para kunin na niya.
Drivetrain architecture, the internal combustion engine, I C E drives the front wheels of the vehicle.
Oo.
So, front wheel po siya. Drive wheel, front wheel drive.
Yan yung bahay yung andar.
Number of gears and type of gearbox.
Tibok ng king.
Uh, five speed automatic. Tapos, ventilated disc. Ay, hindi. four speed lang yata sa akin. four speed automatic. Tapos, tapos uh, rear disc brake. Mag-comment na lang po kayo kung ma-, matan-, hindi ko natandaan kung four or five speed automatic yung sa akin. Pero automatic siya. Yung disc brake niya, uh, yung ito pong atin eh pareho na disc brake, front and rear. Yan po. Tapos may A B S, anti-lock braking system, steering rack pinion. Yan po. Tire, tire size two oh five R sixteen.
five five, uh, two oh five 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 R sixteen V. Wheel rim size sixteen po. Ayan po ang ating uh, Peugeot three zero seven, uh, facelift two thousand five, uh, automatic transmission. Meron din po itong ano, ah, uh, sport or parang ano siya, pwede siyang maging manual. Pwede yung transmission niya, pwede siyang mag-manual din. Yan po, sana nagustuhan nyo ang review or specs ng ating Peugeot three zero seven sa isa sa mga pinakamalapit na uh, kotse sa aking puso dahil ito po ang una kong kotse na ginamit. Ayan po, hanggang sa susunod na car specs review natin. Mag-comment lang po kayo kung ano ang gusto nyo pong pwede nating i- i-review or spec sa susunod na video na car review ni Snag Me. Ito po ang naging final status ng ating Peugeot three zero seven two thousand five model two point zero bago natin tinransfer sa ibang owner. Ang naging final uh, kilometer po nito sa paggamit natin ay three hundred eleven thousand kilometer or three hundred fourteen. Tapos one hundred twenty-seven kilometer, one hundred twenty-seven thousand kilometer nung ating uh, kinuha from two thousand twelve, year two thousand twelve hanggang year two thousand eighteen. So mga six years nating ginamit for about one hundred seventy thousand kilometer. Ganon. Tapos nabili natin nung two thousand twelve, ito'y around uh, seventeen thousand dirhams or sa pesos siguro mga two hundred thousand pesos that time dito sa Dubai, U A E.
Bakit wala? Malabo yung kuha, man.
So most, most probably ang masisay ko lang, so ginamit ko siya per, per ano, per kilometer, siguro mga ten pesos per kilometer or ten dirham or one hundred twenty, one hundred twenty pesos per kilometer sa ating nagamit.
Yung kanya.
Palagay ko eh solved na solved naman siya at uh, nagamit natin siya uh, sa maraming bagay, sa trabaho at sa pamilya.
Oo.
Tapos maraming memories din ang naging binigay nito.
Hindi, sa WhatsApp mo nga isend yung isa, yung
Yan lang po mga ka-Snag Me at uh, na-share ko lang po sa inyo ang ating malapit sa puso nating kotse na Peugeot three zero seven Uh, model two thousand five.
mag mag-send ka nga ng isang ng kwan. Sa Messenger kasi siya.
Ang specs nito ay Dubai specs or uh, Middle East specs. Tapos uh, ano siya, uh, hatchback, five doors, kulay red na maganda. Ayan. Hanggang sa susunod na video po. Thank you very much.